Speaker Romualdez walang kinalaman sa mga infrastructure projects sa panloob at sa panloob na issue sa National Unity Party. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Hindi nga nakikialam si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa mga proyektong pang-infrastruktura at hindi rin nanghihimasok sa mga panloob na usapin ng mga partido. Tugon ito ni dating Congressman Robert Ace Barbers, tagapagsalita ni Romualdez sa mga alegasyon ni Cavite Representative Francisco Kiko Barzaga Junior na binaha ang kanilang distrito sa Cavite nang maging caretaker si Romualdez matapos pumanaw ang ama nitong si dating Congressman Elpidio Barzaga. Binanggit din ni Congressman Kiko na umalis siya sa National Unity Party dahil pinagbintangan daw siyang nangangalap ng pirma para mapatalsik si Romualdez bilang House Speaker. Di ni Barbers nang maging caretaker si Romualdez ng distrito ay administratibo lang ang ginampanan nitong papel na walang kinalaman sa pagpapatupad o pagpupondo sa mga in- infrastructure projects.
Hindi po nakikialam si ang ating speaker sa usapin ng ng uh, partido, no, dito sa ating mga miyembro sa mababang kapulungan. And uh, if he recalls, no, if uh, Congressman Barzaga would recall, uh, the when the speaker uh, took over the reins of the district when his uh, late father Cong P D Barzaga passed away, eh, hindi po nakikialam ang ating speaker sa anumang proyekto na pinatupad dyan sa loob ng distrito ni Congressman Barzaga.
Ayon kay Barbers, bukas din si Speaker Romualdez kung may gustong talakayin, malinawan o tanungin si Representative Kiko Barzaga. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.